Isang binata ang pumasok sa bangko, halatang kabado. Lumapit siya sa attendant at walang paligoy-ligoy na sinabi, "Kailangan ko pong mag-loan ng 10 milyong baht." Napakunot noo ang attendant. "Para saan mo yan?" tanong niya. Sumagot ang binata, "Para matupad ang pangarap ko." Mas lalong nabigla ang attendant nang malaman niyang 19 na taong gulang lang ang kausap niya. Hindi siya pwedeng mag-loan dahil kulang pa siya sa edad. Pero huwag kayong mag-alala, ang binatang ito ay si Tob Itipat, ang magiging pinakabatang self-made billionaire sa Thailand. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mga kwento ng tagumpay at inspirasyon. Balik sa kwento, si Tob ay lumaki sa mayamang pamilya at mahilig sa video games. Sa edad na 16, naging top player siya ng EverQuest at kumikita ng 400,000 piso kada buwan sa pagbebenta ng rare items. Ngunit biglang bumagsak ang negosyo ng ama niya. 40 milyong piso ang utang. Ginamit ni Tob ang ipon niya para magsimula ng maliit na negosyo, chestnut sa harap ng university. Hindi ito kumita agad, pero natuto siya. Isang araw, nakita niya ang fried seaweed na dinala ng kanyang nobya. Tinikman niya ito at nagustuhan niya. Sinubukan niyang gumawa at ibenta ito. Noong una, hindi nila makuha ang tamang timpla. Pero nang minsang nabasa ng ulan ang seaweed, doon niya nahanap ang sekreto: ibabad muna sa tubig bago iprito. Pumatok ito. Pero gusto pa niyang palakihin ang negosyo. Naalala niya ang 7-Eleven. Nagpresenta siya ng produkto sa kanila, pero tinanggihan siya. Hindi nila gusto ang packaging at mahal ang presyo. Hindi siya sumuko. Nagpagawa siya ng bagong design, binaba ang presyo at bumalik sa 7-Eleven. Iniwan lang niya ang sample. Nang matikman ng boss ang produkto, nagustuhan nila. Pero may kondisyon, kailangan ng factory check. Wala siyang factory. Sa kusina lang siya nagluluto. Kaya binenta niya ang mga chestnut stalls niya, nagtayo ng maliit na factory at pinaayos ito agad. Pagkatapos ng ilang araw, dumating ang fax mula 7-Eleven. Sa dulo ng sulat, isang salita ang bumungad sa kanya, "Approved." Nag-deliver sila ng 70,000 units sa 3,000 branches. Pagkalipas ng 2 taon, nabayaran niya ang lahat ng utang ng pamilya. Lumago ang negosyo, nagkaroon ng 2,000 empleyado at ang produkto niya, Tao K. Noi, ay mabibili na sa 19 na bansa. Sa edad na 26, si Tob Itipat ay isa nang bilyonaryo. Ang kwento ni Tob ay nagpapatunay, kahit gaano kahirap ang sitwasyon, kayang malampasan basta may tiyaga, diskarte, at hindi sumusuko.
Anong natutunan mo sa kanyang kwento? I-comment mo sa baba at huwag kalimutang i-follow ang Anino Stories para sa mga kwentong nagbibigay inspirasyon at aral sa buhay.